Dali na, dali na.
Dis na, Claire. Ano yung Mac? <laughs> Okay na.
Thank you, kuya.
Dito ka na kay Lola. Naka-seatbelt.
Ang cute naman.
Aw. Wala na.
Claire.
Ay, ma! Tawa pa more. <laughs>
Tawa pa. Oo, sige na, sige na. Huwag mong tanggalin.
Wala na raw siya nakikita.
Si Claire naman eh.
Huwag mong tanggalin.
Teka lang yung kulay.
Yan yung ano niyan.
Kulang, kulang.
<laughs> Si Cardeng. <laughs>
Video na, video.
Ano, ano,
Ano sinasabi ni Makmak kay kuya?
ano yung binubulong ni Mac kay Kuya?
Okay na daw. Pwede tumakbo.
<laughs> Parang gago.
Tropa-tropa lang.
Nakipag-usap pa.
Yan na sila.
Si Cardeng, parang di na nahinga si Cardeng.
Naka, ano sila? Naka, ano sila? Seatbelt?
Ah, naka-seatbelt eh. Ayan na, ayan na.
Bakit ba?
Ayan na.
Nasubukan na ba nila yan?
Hindi pa.
Si Cardeng. <laughs>
Tawa sila.
Nasa likod. Nasa likod. Sabi nung isang lalaki, no reaction na ako, maingay.
Ano ba yan? Wala silang mga reaction.
Ano kaya pinapanood nila?
Para silang mga alien.
Hindi naman maingay eh.
Hindi nga.
Dito ka lang. Kaya nga, kaya nga.
Naiipit yung ilong ni Claire. <laughs>
Ha? Wala, halika.
Naiipit yung ilong ni Claire.
Dito.
Ayaw ko na. Mamaya ulit. Gusto ko yung mga nagtititili sila.
Sanay kasi sila sa mga ano, laro. No?
May hangin-hangin pa sa buhok ni Carding, no? Parang totoo talaga eh.
Hindi naman maingay eh.
Sanay kasi sila sa laro eh.
Ha?
Sanay sila sa laro.
<laughs> Magkapatid din yan. Sabi niya, nasaan yung mami nila? Sabi, easy lang, kaya niya. Sabi nung isa yung maliit. <laughs> No reaction ha, no reaction.
Si Carding. Ano nangyari kay Carding? <laughs> Parang, parang natulog na.
Tahimik lang si Ding. Kala ko naman magre-react tong mga to.
Sanay na kasi sa laro yan.
Sawa ka na. Yan na, sige na, umupo ka dito. Yan na.
Binili niya yung Converse niya?
<laughs> Si Makmak. Oo, sa shop.
Yara, oh, ayan na. Talagang madapa ka dito ka nga. Dito ka.
<laughs> Carding, ano nangyari dyan?
Parang natulog na.
Ba't wala reaction?
Si Carding parang natulog na.
Hindi nga nagaganyan si Carding eh.
Maganda mga zombie.
Oo. Si Claire.
Tumitingin pa sa likod eh. Oh, <laughs> tumitingin pa sa likod.
<laughs> Si Carding.
Parang nagsiselfone pa yoko-yoko.
Yukong-yuko. Si Makmak, ano nangyari? Nag-sound trip.
Ha?
Si Makmak parang nag-sound trip.
Hindi naman sila magulo.
Hindi.
Yan na, sunod na. Pang isa.
Meron pang isa.
Meron pang
Meron pa.
Meron pa.
isa. Huwag niyong itaas. Si Ding.
Nabaluktot na yung ilong niya. Tignan mo si Carding.
Ha?
Nabaluktot na yung ilong. Hindi mo naipit. Si Claire. Nababaliw na si Claire. <laughs>
Lingon ng lingon sa likod.
Si Claire, lingon ng lingon sa likod.
Ah.
Ang laki. Ang laki. Ang laki-laki.
Ang laki.
Ang laki-laki daw. Tignan mo. Gigil na gigil.
Hindi ang cute.
Si Claire reklamado si...
Tignan mo si Claire.
Sino?
Lingon ng lingon.
Sino?
Si Claire, si Makmak.
Sabi ko yata ang laki.
Ang sakit daw sa likod, sabi ni Wak ay Claire.
Ay, ka na kay Carding.
Yoko, yoko.
Nonchalant. Hindi ka na tatlo nonchalant.
Si Makmak parang naka-high. Si Makmak parang high na high. Sabi niya.
Ha?
Hindi ang cute, naiiyak na yung bibig eh.
Parang walang ngipin.
Parang nanginginig na si Carding.
Gigil na gigil.
Parang nagtitira na.
Parang paiyak na. Gigil na gigil. Tanga-tanga talaga. Mama ko, sabi niya, mama ko.
Nak- <laughs> Hindi ka ba naalis, girl?
Nakakalula sa baba.
<laughs> Nandiyan ka lang.
Nakakalula sa baba.
Parang lingon na lingon sa likod.
Si Makmak. Parang mga hayop.
Ay.
Si Makmak ko na nakatingin. Ay, nako.
Ay, si Deng.
Si Car-
Si Carding ang nakakatawa panoorin eh.
<laughs> Ano kaya nakikita nila? Ay, nako. Hindi mo isa yung mga ulo nila. <laughs>
Para silang mga alien.
<laughs> Ayan na naman si Ding.
<laughs>
Gigil na gigil. Yung sa, yung sa likod eh.
Hindi, may mga reaction talaga. Isa-isa lang na yung nakikita. Pag nagtatatlo, <laughs> hindi kayo pag nonchalant.
<laughs> Parang mga wala, parang walang ngipin si Claire, oh.
Si Carding, si Carding parang detention na din.
Naiiyak, naiiyak na nga. <laughs> Naiiyak na.
<laughs> Hmm. Yun. Si Makmak. <laughs>
O, adik lang sa kanya.
Wala na si Makmak, parang nal- nal- nalanta.
Parang naloka na si Makmak, kita mo. Hmm.
Ay, ang kamot ko. Yar.
Tapos na. Tapos na. Ah, si Ding na. Ano, si Ding din na tumayo.
Akala niya meron pa.
Tapos na. Yay! Ate, saan ba?